Yo, what's up mga ka-three wheels? Ayan, na, nandito nga pala ako dito sa may isang lugar na ano. Minadaanan nga pala ako dito. Ayan, minadaanan ako yung isa nating kaibigan. Ayaw mandar kasi yung motor niya. Gagawin namin, hihilahin na lang namin. Ayan, ang ating, ang ating ka-three wheels yan.
Ito, tinali.
Nasiraan kasi, oh. Yan, ngayon hihilahin na lang namin. Yan.
Wala tayo ng ano eh. Kuryente.
Hindi na kaya, nawala ng kuryente. Yan, nadaanan natin dito. Yan, tara. Hilahin na lang namin.
Mama ka sa akin. Ay.
Ha?
Regular na yun.
Boss! <laughs> Yan, hilahin na namin mga ka-three wheels. So. Yeah. Sana kayanin. Kaya naman. Yan, kaya naman. Alalayan mo na lang preno, ha. Salubong pa kami. Ito, mahirap na daan eh. Pangit pa naman ang daan. Yan, ang pangit ang daan, no? Paakyat. Bubuelo tayo. Ah, kinaya naman. Uh, kala ko hindi kakayanin. Buti naman kinaya. Ang pangit ang daan eh. Ito pa isa. Paakyat. Hirap pa naman daan. Pangit. Yeah. Ah, grabe ang daan ah. Uh, kinaya naman. Bakit naman? Pababa naman ngayon. Alalayan mo na lang yung preno ha.
Eh.
Yan, pababa naman. Kanina yung paakyat.
Palampasin mo muna yan.